Ang nilalaman ng ating video.
That's crazy looking.
Yeah, let's not vandalize. I'm falling in. I don't have a light on my camera, so somebody give me a light. Oh, hello there. Hi. Okay. That's awkward. Yeah, that's awkward.
Mula sa misteryosong paglangoy ng isda sa aquarium, ang nakakatakot na abandonadong village hanggang sa White Lady sa kalsada, naririto ang pitong video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral ngayon ang video na ito sa internet at TikTok, na kung saan ay makikita ang isang misteryosong aquarium na ikinagulat at pinagtatakhan ng mga viewers. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang misteryosong paglangoy ng isda na ito gayong ang aquarium ay na-drain na ang tubig. Kaya naman matapos itong mag-viral at mapanood ng mga viewers ay agad itong inulan ng sari-saring opinyon at espekulasyon. Ang iba ay nagsasabi na isa na naman itong glitch in the matrix. Samantalang ang iba naman ay nagsasabi na posibleng ang isda na ito ay nasa ibang lalagyan o ibang aquarium. At ang nakikitang aquarium na na-drain ay nasa harap, samantalang ang isdang naglalangoy ay nasa likod nito. Kayo, ano naman ang opinyon nyo dito? Isa nga ba itong kababalaghan? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Trending naman ang video na ito sa TikTok ngayon, na kung saan ay makikita ang isang misteryosong maliit na nilalang, ang nakuhanan ng C C T V camera sa loob ng bakuran ng bahay na ito. Ayon sa may-ari ng bahay, dito ay palagi silang nakakaranas na mawala ng mga bagay lalo na ng pera, kaya naman nagpalagay na sila ng C C T V camera sa paligid ng kanilang tahanan. Subalit laking gulat nila sa kanilang nakita. Panoorin ninyong mabuti.
Makikita sa C C T V footage ang isang maliit na nilalang na naglalakad at tumatakbo malapit sa halamanan sa kanilang bakuran. May nagsasabing mga viewers na isa itong duwende. Subalit ayon naman sa mga taga-Indonesia at Malay folklore, ang nilalang na ito ay tinatawag nilang isang tuyol. Ang tuyol ay sinasabing undead infant, na siyang katuwang o ginagamit ng mga shaman at gumagalaw ang nilalang na ito sa pamamagitan ng paggamit ng black magic ng mga shamans. Sa Pilipinas naman ay katumbas o kahawig nito ang aswang na tiyanak. Si Chris ng YouTube channel na Urbex Hill ay papasukin naman ang isang abandonadong village na matatagpuan sa East Cleveland, Ohio na kung saan ay itinanghal ito bilang pang-anim sa pinakamapanganib na city sa buong Amerika. Karamihan sa mga bahay at building dito ay tuluyan ng inabandona, ang iba naman ay may damage at kailangan na ng matinding pagkukumpuni. Dito rin ay sinasabing ang lugar na ito ay pinamugaran na ng mga taong wala sa tamang katinoan o pag-iisip. Subalit ito ay hindi naging hadlang upang patuloy na pasukin ito ni Chris. Nang makalipas ang halos isang oras na pag-e-explore ni Chris sa nasabing lugar, dito ay nalagay sa alanganin ang sitwasyon ni Chris dahil sa kanyang natagpuan. Panoorin ninyong mabuti.
Oh, god damn. That was a fucking dog. That scared the fuck out of me. That could have went bad. I would explore the basement, but there's a big ass spider right there. And oh shit, something's down there. Probably a dog looking at that. I've been in most of these before. Oh shit.
Damn. That's crazy looking. Bro, that is crazy. What the f? I'm gonna make it quick. That is sad as fuck. Bro. Wow. That's crazy. Oh, you know what? Before I leave, I did want to explore down here. It smells like smoke. Like a cigarette. I don't know if that's outside or down here. 'Cause it is drafty. I don't know. Boo. That's weird. Yeah, that's definitely down here. What is that?
Damn, I can't tell. It kinda smells like it's down here. But it could just be somebody outside smoking. Oh, sh**, somebody's definitely down here. It's a bottle of alcohol and a bag. Oh, sh**. Dude. Kidding me? This is crack. I don't even wanna touch this stuff. And a gun. That's crazy. Yo, I gotta get out of here. I don't hear him. I'm trying to get out.
Oh my god. Alright, this is some real bullshit. I don't see nobody.
Sa pagpasok ni Chris sa abandonadong building na ito, ay nakasagupa siya ng iba't ibang ligaw na hayop kagaya na lamang ng mga aso. Dito rin ay nakakita siya ng tatlong tao na inakala niya noong una na mga mannequins lamang ang mga ito, ngunit makikita na gumalaw ang isa dito. Makikita rin na tila ba wala ang mga ito sa sarili marahil sabog ang mga ito sa pinagbabawal na gamot. Nang papaalis na sana si Chris sa isang building, dito ay nagbago ng isip si Chris at pinasok pa ang isang basement. Nang pababa na siya ng basement, ay agad namang nakaamoy ng sigarilyo si Chris na nagmumula sa loob nito, kaya naman masasabi na may tao nga sa loob ng basement na ito. Nang pumasok naman siya sa isa sa room, ay nakakita siya ng isang bag. Nang buklatin niya ito ay nagulat siya sa laman nito, dito ay tumambad sa kanya ang pinagbabawal na gamot, bullets at armas na nasa loob ng bag na nakapatong sa isang silya. Nang maramdaman naman niya na may paparating na tao, ay agad siyang nagpatay ng ilaw at kaagad nagtago sa madilim na lugar. Makalipas lamang ang ilang sandali, dito ay makikita ang hinihinalang member ng gang ang bumubuklat sa nasabing bag. Mga ilang sandali pa ay nakatanggap naman ng tawag ang isa sa member ng gang at umalis din naman agad makalipas lamang ang ilang sandali. Nang masiguro naman ni Chris na clear na ang area, ay agad siyang lumabas sa pinagtaguan nito at agad tumakbo papalayo ng nasabing building. Matapos naman mapanood ng mga taga-subaybay ni Chris ang video na ito, ay halong takot at pangamba ang naramdaman nila para kay Chris. Marami rin ang nagsasabi na mas nakakatakot pa sa aswang at multo ang ganitong pangyayari dahil sa kaakibat na panganib na maaaring magpahamak sa kanya.
Ang German Urban Explorer na may YouTube channel na Unknown World, ay may content sa YouTube na kung saan ay nag-e-explore sila sa mga abandonadong bahay, building at iba't ibang locations. Ang isa namang partikular na abandonadong lumang building na kanilang pupuntahan, ay halos naggugol sila ng labing limang minuto sa paglalakad sa loob ng kakahuyan marating lamang ang lugar na ito. Ito ay kanilang nadiskubre at nakita lamang sa pamamagitan ng random na pagse-search sa Google Map. Subalit lingid sa kanilang kaalaman ay may panganib palang naghahantay sa kanila rito. Nang makapasok sila sa loob, ay agad silang bumaba sa nakakatakot na basement ng building at dito ay agad silang nakaamoy ng napakabaho at masangsang na amoy. Nang makapunta naman sila sa cellar, dito ay tila ba naramdaman nila na may nakatira o namamalagi dito. Panoorin ninyo kung ano ang kanilang makikita sa lugar na ito.
Raus, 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 schnell raus. Raus, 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 raus.
Makikita sa video ang pagkagulat ng dalawang magkaibigan nang biglang may sumulpot na lalaki buhat sa kanilang daraanan. Dito ay makikita ang mabilis na pagtakbo ng isang explorer at naiwan ang kanyang kaibigan sa loob ng cellar na ito. Agad naman siyang tumawag sa pulis upang matulungan ang naiwang kaibigan sa loob nito.
Es, es war nur ein Typ und mein Kumpel, keine Ahnung, der ist hier noch drin. Ich weiß nicht, was mit dem los ist. Nee, ich bin, ich bin nicht verletzt, ich bin gar nicht verletzt. Ich konnte direkt abhauen, aber mein, wie gesagt, mein Kumpel ist da noch drin. Sie müssen schnell Polizei und ähm, Krankenwagen.
Habang naiwan naman ang kanyang kaibigan sa loob ng building, dito ay makikita sa footage ng kanyang kaibigan na nagawa nitong maitulak ang attacker at nagawa niyang makatakas mula dito, subalit nananatili pa rin siya sa loob at nagtatago mula sa dilim upang hindi makita ng attacker. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang sumunod na nakuhanan ng kamera ng kanyang kaibigan. Matapos makahanap ng tiyempo ang kanyang kaibigan, dito ay agad siyang tumakbo ng matulin papalabas ng building nang walang tinamo na anumang pinsala sa katawan. Nang dumating naman ang mga pulis, dito ay sinasabing wala na sa loob ang attacker na nanugad sa kanila.
Ang paranormal investigator naman na sina Tomo at Hero ng YouTube channel na Omagatoki Film ng Japan, ay nakatanggap naman ng tawag mula sa isa niyang viewers na si Taguchi. Ayon kay Taguchi, nakakaranas siya ngayon ng kakaiba at kababalaghan mula sa kanyang tinutuluyan na studio apartment. Ayon pa kay Taguchi, napunta siya sa apartment na ito dahil sa mura ang upa dito. Dito ay inamin din ni Taguchi na bago pa man siya nakalipat sa apartment na ito, dito ay nalaman niya na ang dating nakatira ay sinasabing nagpakamatay sa mismong tinutulugan na kwarto ni Taguchi. Dahil sa hindi naniniwala sa multo si Taguchi, ay hindi niya pinansin at inintindi ang history ng nasabing bahay. Makalipas lamang ang ilang araw na pamamalagi ni Taguchi sa bahay na ito, dito ay nagsimula na siyang makaranas ng problema sa kanyang pagtulog. Sinasabi din niya na palagi siyang nakakarinig ng mga footstep, mga boses at ang pinaka nakakatakot sa lahat ay halos gabi-gabi siyang nakakaranas ng sleep paralysis. Habang nakahiga, dito ay nakakakita siya ng nakakatakot na itsura ng nilalang na tumatawa at nakadagan sa kanyang dibdib habang siya ay nakahiga sa kama at hindi makagalaw. Kaya naman nang makarating si Tomo at Hero sa nasabing apartment, ay agad silang nag-set up at naglagay ng dalawang static camera sa loob ng apartment ni Taguchi sa loob ng isang buwan. Makalipas naman ang isang buwan, dito ay kanila nang nireview ang nilalaman ng nasabing camera. Isang gabi habang natutulog si Taguchi sa kanyang kama, ay may nai-record ang static camera ng nangyari sa kanya. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang nakakatakot at nakakagulat na kanilang natuklasan. Makikita sa video na tila ba nakakaranas si Taguchi ng isang nakakakilabot na bangungot. Makikita rin na nakahawak ito sa kanyang leeg na tila ba nakakaranas ito ng pananakal sa kanyang panaginip. Makalipas lamang ang ilang sandali ay makikita ang pagkabalisa at panik nito. Subalit, nakita nyo ba yon? Makikita ang isang pale figure na nakatayo sa hallway. Makikita na tila ba nanunood at pinagmamasdan nito si Taguchi habang ito ay binabangungot. Nang magising na si Taguchi, ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Subalit ang mas nakakapagtaka pa dito, makikita sa isa pang camera na nawala sa focus ito, at nangyari din ito ng oras na binabangungot si Taguchi.
Makalipas lamang ang ilang sandali, ay makikita naman ang nakakatakot na distorted na mukha na tila ba humarap pa sa pinakaharap ng camera. Pagmasdan ninyong mabuti. Ito nga ba ang sinasabing nakikitang nilalang ni Taguchi tuwing gabi? Naniniwala naman ang Omagatoki team na ang nakikita ni Taguchi at ang nakuhanan ng kanilang camera ay ang kaluluwa ng dati na may-ari ng apartment na nagpatiwakal sa loob nito. Ang mag-asawa namang ito na nagbabakasyon sa India, matapos silang magpunta at gumala sa isang bayan, ay umuwi sila ng mga ten P M ng gabi gamit ang motorsiklo na inupahan nila upang makauwi sa resort na kanilang tinutuluyan. Habang binabagtas ang kahabaan ng isang shortcut na daan subalit ito ay madilim at walang kailaw-ilaw, ay bigla na lamang tumambad sa kanila ang isang babae na nakasuot ng mahabang puti na kasuotan. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ng malapit na sila sa babaeng nakaputi, ay bigla na lamang nilang pinaharurot ang kanilang sasakyan dala ng kanilang matinding takot sa nakita nilang nilalang na ito. Matatandaan na dis oras na ng gabi at wala naman silang nakita na malapit na bahay sa nasabing daan kaya palaisipan pa rin sa kanila kung bakit naroroon at ano ang ginagawa ng babae na ito sa ganun kadilim na lugar. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.